Mm-hmm. Wow! <laughs> Hello mga kakabsat! Kamusta kayong lahat? Today's video ay uh, magaglamping kami for six days sa Northern England. Um, ang camping site ay sa Penrith, Cumbria. So, bali five hours journey by car mula dito sa bahay hanggang sa camping site. Every summer break ng mga bata, mga kakabsat, ay nagka-camping kami. Last year ay sa Cornwall, mga kakabsat. Tinitake advantage talaga namin yung mga pagkakataon na ito na habang gusto pa nila kaming makasama. Kasi syempre darating din yung panahon, whether we like it or not, na they, they will have their own lives, mga kakabsat. Kaya every year, mga kakabsat, ay talagang pinag-iipunan naming mag-asawa para sa mga pagkakataong ganito, mga kakabsat. Long journey, mga kakabsat. Nagutom kami kasi maaga kaming umalis sa bahay kaya nag-stop over muna kami for a break, mga kakabsat. Samahan ninyo kami sa aming uh, summer holiday, mga kakabsat, at uh, ipapakita namin sa inyo ang mga magagandang lugar na aming mapapasyalan dito sa Cumbria. Actually, ang Cumbria is one of the tourist spot, mga kakabsat, dito sa England. At sana, mga kakabsat, ay patuloy ninyo kaming subaybayan sa aming life story dito sa ibang bansa. At um, ipapakita namin sa inyo ang totoong buhay namin dito sa Inglaterra.
Follow the road for sixty-four
Hmm? Kaya na. Nagadu nga baka. Nandito na tayo sa bundok Ibok-Ibok, mga kakabsat.
Sa
Turn left after three hundred yards.
Malapit na yung camping site mga kakabsat at dito tayo mag-i-stay for a glamping. Samahan ninyo kami mga kakabsat. Dito tayo sa Gillhead na camping site mag-i-stay mga kakabsat for a glamping. Napakaganda ng farm mga kakabsat. Ang dami-dami mga baka. Farm na farm talaga mga kakabsat at mag-i-enjoy tayong lahat. Ayan, papasok na tayo sa farm mga kakabsat sa camping site. Uh, turn left. So go to the left. Okay, bear right. Okay. Ito yung, siguro dito yung reception.
Saan yung reception?
Ayan o, reception parking. Uh-uh. Okay, papark tayo mga kakabsat. Kakabsat, bababa tayo. Kasi nag-check, mag-check-in tayo muna. Ang check-in dito is from one o'clock to six o'clock ng gabi. Ha?
Pwede rin po.
Ganda. Tignan nyo mga kakabsat. Ang ganda. So, yan ang reception. Check-in muna tayo. Mm, yung mga glamping mga kakabsat. Ang ganda. Jefferson.
Hello, good afternoon.
Hi, good afternoon.
How can I help?
Yeah. Check-in kami mga kakabsat.
So you've got a Yeah, what name
Wow, ang ganda.
Glamping.
So cute.
is it?
Uh, my name is Jefferson Gaceta.
Tingnan niya. We are checking in mga kakabsat.
Glamping.
Ang cute-cute ah. Ang cute.
Yeah, so it's five nights, yeah?
Yeah, five nights.
Um, have you been before?
No, it's our first time. <laughs> Sorry.
Yeah.
<laughs>
It's our first time.
Yeah, but we've been uh, other side in uh, Cornwall.
All right, yeah.
Yeah, but first time.
So,
This is nice. Look at this.
That's it. Okay.
Yeah. Uh, there's a double bed.
All right. There's two sleeping mats at the back.
Yeah.
Yeah. And
And a double bed and s- what?
there's two single beds and then a double sleeping mat at the back.
Single bed.
Ah, okay.
Ah, very good.
Yeah.
Yeah.
That's very good then.
Yeah.
All right.
Yeah.
Yeah.
One along, there's numbered one to six here.
Yeah.
Yeah.
So it's the fourth one along. There's parking at the far end there.
Yeah.
And you can park, yeah, parking where the cars are at the other end.
Far end. Okay. Yes, yes. Okay.
Um, and you can pa- park opposite the pod to unload your gear.
Ah, can, can I go inside first?
Yeah, just dri- drive up here, park opposite the pod.
Yeah.
It's the fourth one along.
Yeah, yes.
Ganda, ganda. This is beautiful. Look. Look at the uh, paligid. It's a very beautiful place to visit. It's a nice place to visit, mga kakabsat. Very beautiful. Yan yung reception. Tapos yung area na yung mga yan, yung mga nagkakam.
Quiet times eh. Yan naman.
Ah, ah. Yan yung mga, nag- mga campers.
Really quiet times.
Sa harap ng glamping ay mga tent, mga kakabsat.
Hindi tama si Matthew. Hindi pwedeng i-park dyan.
Ah. Ah. Yan ang aming common toilet, common si um, kitchen. Yung mga yan. Oh, ayan.
Number four na saan?
I, I don't know where the numbers are.
Nasa pang-apat na glamping kami mga kakabsat. Yan na yung amin.
Not the same like that one.
Yan tayo mga kakabsat.
Yung kala ko malaki.
Ay, ang ganda. Okay, buksan mo na. Mm.
Ay, ang liit.
Wow.
Ang liit.
<laughs>
No.
It's two.
Oh, maganda.
The door is.
Compared, compared yung dati natin.
Oo,
Ay, wag ipapasok ang sapatos.
very fun siya.
Oh, it's a door.
Picturean ko, ay ano yun ko nga. Ah.
Doon pala, ang, ang kuwan, double bed.
Wow. Doon pala ang double bed.
Wala. Mali eh.
Ah.
Mali yung ano.
Mat, mat. <laughs> Gusto mo?
Good.
Mm, ganda.
Smells good.
Ang ganda.
Smells like Poland though.
Ah. Lalagyan ko siya ng ano.
You have to.
May bangbango ako. Mm.
Yeah, I do. Because it smells like Poland.
Pabanguhan natin.
Madi, ang dami. Di ko
Huh?
Huwag natin ipapasok kasi malinis, oh.
Mm-mm.
Nilinis nila.
Hmm.
Mm. Pinasok ni daddy mo yung ano.
Oh, the beds.
Ayan. Ay, ang ganda. <laughs> May bed ka na.
What's that?
Yan, doon yung double bed.
Oh.
Doon kami ni daddy mo. Dito kayo ni E J.
I'm gonna fall down.
Oo. Hindi ah. Dahan-dahan ka ah. Lagyan mo na yung sapatos.
Marami pala yung <coughs> Ganito pala. Ah, so, may heater din siya. Ito o yung heater. Jap, di mo tilamisaan tayo ni.
But we knew that she was recording. She literally said she's gonna record it.
Ay, ikabil mo to yung naggarda ta. Dito unag, tayo tayo nga mga. Yan.
No, we eat inside then. We'll eat here.
Yan ang mga dala namin mga kakabsat. May dala kami ng cooler. Electric cooler. Mga chairs.
Should I just place two chairs only?
Lahat na, ibigay mo. Hmm. Mga kumot namin kasi provided naman na yung mattress. Yung, <clears throat> yung dalawang two single, two single beds. Provided na siya. Tsaka yan. Tapos, uh, twin bed dito sa loob. Yung mattress provided na. Ang dadalhin mo na lang dito ay ang mga kumot at tsaka mga bedsheet, pillows, and everything na kailangan. <clears throat> Yan lang. Tapos, nagdala <laughs> kami ng rice cooker namin. Sabi nga ng iba dati, dinala na namin ang buong kitchen namin, <laughs> mga kakabsat. Nagdala kami ng mga pagkain namin, mga chichirya, mga, mga ready to eat. Tapos, syempre, hindi mawawala sa akin ang aking steamer, ang aking kape. Tapos, mga mantika, chichirya. Syempre, yung mga kailangan namin, toiletries. Tapos, mga damit. Nagdala pa kami ng, an- anong tawag dito, Matyo?
Mm-hmm. Uh, sleeping bags.
Yan, nagdala pa kami ng sleeping bag. Sakala namin walang ganito. Yun pala meron. Kasi yung dating uh, naglamping kami nung una, walang bed na provided. Open space siya. Kaya nagdala kami ng mga ganyan. Kala namin ganito. Kasi nung tinanong namin, ay hindi ko naintindihan. Pero para manigurado, nagdala na lang kami. Pero yun pala, provided naman pala lahat mga kakabsat. Ayan. Ang ganda, sa totoo lang, worth it yung binayad namin. Ay po eh. Ng ganyan. Yung lamesa. Yung pala, may lamesa na pala na provided. Ayan o mga kakabsat. Prinovide na nila pala itong lamesa. Dito kami mag-iihaw. Maganda naman. Maliit pero cute. Mm.
Ang ganda mga kakabsat. <laughs> Kakatuwa. <laughs> Hmm. <laughs> Ayan, nagdala pa kami ng bigas. May dala pa kaming bigas, may dala pa akong plancha mga kakabsat.
Kwarta kami, kwarta ka. Dahil kon.
<laughs>
I called dibs on here.
Hmm. Tignan natin. Oh, say hi. Say hi.
Say hi.
Hi. Say hi. <laughs> Say hi. <laughs> Watch you, makuryente ka, anak ko. Hmm. Yan naman ang kanyang door. Oh, di ba? Mas maganda ito kaysa yung unang yung, yung unang naglamping kami mga kakabsat kasi hindi siya provided.
Malamok doon.
Oo. Hindi provided. Open space lang yun. Hindi provided ang bed. Dito provided siya. So maglilinis muna kami. Although malinis na siyang nadatnan namin, but I would like to disinfect it. Mm-hmm. Pahinga muna. Ayan, ang dami naming dala mga kakabsat. At nagkasya, hindi ko alam kung paano nagkasya yan sa kotse namin. <laughs> Uh, medyo maulan-ulan mga kakabsat. Hmm. Saya. Today is our first day.
What happened, Daddy? Oh, you're zipping it down now.
Sa harapan namin mga kakabsat ay puro mga tent. Ganyan din naman kami, gustong-gusto din namin ng nag, nagpa, nagtatayo ng tent.
Aray ko. If it's like mine.
Nung last na camping namin ay nakatent kami. Pero ngayon dahil dito kami sa Cumbria ay nag-glamping kami dahil baka maulan at malamig. May mga kasabayan din kaming dumating. Actually, madami kaming kararating-rating lang mga kakabsat. Kasi nga, Sabado ngayon, kaya maraming mga campers ang nagsisidatingan at saka holiday ng mga bata. Isasara ko kasi para hindi sa pumasok ang mga insekto. Naglalaro ang mag-ama ng badminton mga kakabsat. Nag-i-enjoy. Actually, nakilaro din ako kanina kaso nga lang nadapa ako kaya ito ang nangyari sa aking paa, nasugat mga kakabsat. Ito naman yung toilet na malapit doon sa glamping site namin mga kakabsat. Malinis kaya hindi nakakadiring gamitin. Tapos, ito naman yung kitchen. At may iba pang kitchen doon, doon sa communal kitchen namin. Um, may refrigerator, may fridge, may um, lutuan, may mga microwave.
Kumpleto doon sa kitchen na yon, yung mas malaking kitchen. Provided din yung mga yon, mga kakabsat. Eto, nagpapahinga na kami. Actually, lalabas sana kami ngayon, kaya lang napagod naman na kaming lahat, so minabuti naming mag-rest na lang muna instead na lalabas.
Ang driver tulog.
Eto, tingnan nyo naman ang aking mga mag-aama, nakahiga na, nagbabanding time sila. <laughs> At um, eto, nagbaon kami, dito na lang kami ka-, ma-, uh, kakain.
Natutulog sila. Pagod ang driver, mga kakabsat.
Um, nagluto kami ng uh, rice.
Nagluluto ako ng rice cooker, mga kakabsat.
Tapos, kahapon, bago kami uh, lumuwas, uh, actually, nagluto na ako ng um, uulamin.
Nilagay ko sa floor.
Nag-prepare ako ng uulamin namin. Nag-ano ako ng mga three, two days before, naggawa na, nag-marinade na ako ng pang-barbecue namin na babaunin. Uh, kasi meron naman kaming uh, dalang uh, electric cooler, kaya pwede namin gamitin yon. Tapos, nagluto ako kagabi ng um, paborito kong ampalaya na iginisa ko sa kamatis at saka itlog. Kasi gusto kong baunin yon. Eto, nagluluto si Jepoy ng uh, barbecue. Yan yung electric cooler namin mga kakabsat. Kaya eto ngayon, pinapainit ko yung niluto kong ampalaya na prepare ko kagabi. Niluto ko ng itlog at saka kamatis. Paborito ko yan mga kakabsat. Kainan na! Maraming salamat mga kakabsat kung nakarating kayo sa video na ito. Hanggang dito ay uh, ina-appreciate ko mga kakabsat.
Saka talaga na nagantan eh.
Um, sana kung di ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka na.
Ukot sa titiwan eh, nakaprito kayo. Hmm.
At um, abangan ninyo ang aming uh, summer holiday dito sa Cumbria.
Nagantan na. Nagbayagan.
At itutour namin kayo sa mga
Dapat nagbawbaw ko man.
Mm, ampalaya.
magagandang lugar na aming uh, papasyalan. At um, sana mga kakabsat, um, subaybayan ninyo ang aming uh, buhay dito sa ibang bansa. Okay mga kakabsat, hanggang dito na lamang muna ang aming day one at maraming salamat sa panonood at sana samahan ninyo kami sa aming summer holiday dito sa Lake District, Cumbria. At ipapakita namin sa inyo ang mga magagandang lugar na aming uh, papasyalan. At uh, sana huwag kayong magsasawang subaybayan ang aming buhay dito sa Inglaterra, mga kakabsat. Maraming salamat and see you in our next video. Bye and God bless!